Te. Pag nakagat, pakloy. Wait. Teka lang. Paano ko ari bibidyo nang hindi ko gagalawin at hindi ako kakagatin? Yan. Oh, ang dami. Oh, kinakain niya yung tilas. Tilas din sa duhat. Pagkakadami naman tilas. Ah. Kaya siguro makati ang damit. Ay, pulog na pulog ang tilas. Ah. Para palang ang tilas ng duhat ay tilas din ng bayabas. Kaya pala ako nagtataka minsan sa pinto ng kwarto ko ay may tilas. Hindi na matitikman ang duhat. Hmm, ang tilas oh.